It's okay, it's okay.
You know, that's life.
Go sit.
Putang ina, why? Everything on table nine. Morning, good morning. <laughs> Ah, naglalakad ako ngayon papuntang trabaho. Pero alam niyo ba, ito na yung huling araw ko dito sa trabaho kasi nag-resign na ako. <laughs> Ah, ganun talaga ang buhay. Hey bro! Ganun talaga ang buhay. Pag may opportunity, sunggaban mo agad. Eh, may dumating na magandang ano, opportunity, edi sinunggaban ko agad. Kaya ngayon, last day ko na. Pero sa kusina pa rin ako magtatrabaho. Medyo, medyo mataas ng kaunting position, mataas na, medyo mataas na sahod. Eh, hihindi ka pa ba niyan? Kaya ganun talaga.
Dahil nga ito ng huling araw ko dito sa trabaho ko, nag-alasanggo ko na ako. Nag-super saiyan at binigay lahat ng enerhiya. Di ko alam kung sinadya o nagkataon lang na busy ngayon dahil kadalasan paglinggo, pa-cellphone-cellphone lang ako dahil wala naman gaanong booking.
Everything on table nine. This on table four.
Mahigit isang taon na rin na naging pangalawang tahanan ko ang lugar na to dahil mas maraming oras ang nailaan ko dito kaysa sa bahay. Masasabi ko na hinulma na rin ang aking karanasan dito sa lupa at talagang malayong malayo to sa nakasanayan ko sa barko. Mas marami pa akong natutunan na talagang napapakinabangan ko ngayon. Pero alam nyo ba, sa totoo lang, napaka-chill lang at napakagaan ng trabaho ko dito kumpara sa mga naunang trabaho ko dito sa Australia. Hindi basta-basta at hindi madali ang ginawa kong desisyon dahil nasa comfort zone na ako, tapos mas pinili ko pang umalis na kung saan ay relax na ako. Parang sa barko lang, people just come and go. Para kasi sa akin, kapag may dumating na opportunity na sa tingin mo ay maganda naman at sa tingin mo ay worth it naman, ay di ko na pinapakawalan pa. Tsaka handa na rin naman ako mag-step up para na rin sa ikakaganda ng karir ko. Panibagong adjustment, pakikisama, bagong katrabaho, bagong boss, bagong sistema, at bagong posisyon na may mas mabigat na responsibilidad. Alam ko na kakayanin ko dahil naniniwala ako na sa simula lang mahirap. Alam ko na napamahal na sa akin ang mga katrabaho ko at ganun din ako sa kanila. Pero ganun talaga ang buhay.
<laughs> Why are you crying?
It's okay, it's okay.
You know, that's life.
Go sit, sit with them for a few minutes.
People in just go and
Go, yeah.
I'm so
<laughs> it's fine.
Bye, Daddy.
<laughs>
Good luck lah.
Good luck. See you.
We are on Instagram. We'll keep in touch.
Yeah.
Let's go to Sangam Hall.
No, not that one. Not that one.
Sa likod ng kaunting iyakan ay merong kaunting inuman.
Kampay!
Hey, have a good day, guys.
Salud! One. Kampay! Kampay!
Salud! Salud!
Salud!
Oops! Bago magtapos ang video na to, ating balikan yung mga nagawa kong content dito sa trabaho na ngayon ay gintong alaala na lang.
Ma ha bo kong kili kili.
What can you say about working as a chef? Ako may Cha-cha-di-da. You know what is the sounds of one hand clapping?
Yes, like it. Okay, you know.
Can you clap it one?
Yes.
Using one hand? Can I try? Yun na nga, natapos na ang huling duty ko dito sa restaurant. At masaya na excited na malungkot kasi panibagong kabanata na naman ang pupuntahan natin. At mapalad ako na nakapagtrabaho ko dito sa mga nice na tao. Stress! Stress! Bye! Pauwi na!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa